Ayun. So magandang gabi po sa ating lahat. Bilang panimula na nais ko munang batiin ang lahat ng mga nagpipitagang at nanging, nagniningning na mga babaeng Pilipino ngayong gabi. Ang gabing ito ay gabi ng mga kababaihan. Marami ng mga kababaihan sa ating kasaysayan na nagpapatunay kung ano ang kayang gawin ng mga lalaki ay kaya na rin gawin ng matihigitan pa ng mga babae. Mga babae noon, gaya ni Gabriela Silang, Princess Urduja, at mga babaeng nagwagayway ng bandera ng Pilipinas sa buong mundo. Ngayon po ay ang modern day women hero ng ating mga ating bansa, at dahil sa hindi matatawaran ng inyong kontribusyon sa ating lipunan, nais ko muna pong uh, isa-isahin ang kontribusyon po ng mga kababaihan sa iba't ibang larangan. Katulad po ng isang kabataan na bahagi po ng L G B T Q, palakpakan po natin, si Sammy Neri, presidente ng S K Federation ng Quezon, ng Quezon City, kinatawan ng kabataan sa gabing ito na patuloy nagtataguyod ng mga programa para sa mga kabataan. Sir, ma'am, palakpakan po natin. Miss Doralahisa Baha Mahusay, isang pilantropo, dahil sa pamamagitan ng inyong non-government organization na patuloy na pagtulong sa kababayan natin nangangailangan sa buong mundo na nabibigay ng mga hanap buhay at wheelchairs mula po yan sa Mindanao, si Miss Doralisa Mahusay. And palakpakan po rin po natin isa sa mga nagtataguyod, si Dimple Sumana and Miss Marieta Subong A K A Pokwang, isa kayo sa mga hinahangaan at tinitingala kababaihan sa ating bansa dahil sa inyong husay sa harap at likod ng kamera bilang isang babaeng artista, bilang isang ilaw ng tahanan na patuloy na nagsisilbi inspirasyon sa ating mga kababayan. At siyempre ang ating po mga kapatid sa larangan ng pamamahayag, palakpakan po natin mga kasama ating mga medyang babae, sa kanilang uh, pagsasaludo sa natatanging pagganap sa pagsasakripisyo, maging ng inyong buhay ay makapaghatid lang ng patas at tapat na balita sa bawat Pilipino. Palakpakan po natin yan. Konsehal Doray Delarmente, Majority Floor Leader at Konsehal ng District one ng Quezon City, bilang isang public servant, patuloy din ang kanyang pagsusulong sa ligtas at maayos na kalusugan ng bawat komunidad bilang isang doktora sa kanyang profesyon. Ma'am, congratulations po sa inyo. Sa kapatid po nating Muslim, Her Highness Tingko Sharifa Marieta Nur Aisha Mindalano Alkidi Adam, nagsusulong na mapalagaan ang karapatan ng mga kapatid nating mga Muslim sa buong mundo.
Miss Maricel Salendinga Calsigan, katutubong guro na patuloy na lumilinang sa kaisipan ng ating mga kabataan na nagkilalanin at pahalagahan ang kultura at tradisyon ng pinagmulan ng ating bansa. Technical Sergeant Arlene Arat Mordeno ng Philippine Army, isang katutubong sundalo mula sa Mindanao, nagtataguyod ng kapayapaan, karapatan ng mga katutubo sa Mindanao at paghahatid ng serbisyong militar sa mga komunidad. Coast Guard Lieutenant Commander Velez, kauna-unahang babaeng ng Aviatus bilang pilot in non-command for B N Islander and Cessna Grand Caravan. Congratulations po sa inyo, ma'am. Cecilia Guidote Alvarez, Direktor ng Earth Savers Dream, UNESCO Artist for Peace Advocacy na pangangalaga, pagpreserba sa kultura at kasaysayan ng Pilipinas sa pamamagitan ng sining at kaya't binuo niya ang Philippine Educational Theater Association of P E T. Kasalukuyang presidente ng International Theater Institute Social Change Network. Christine Lim, visionary visual artist ng Philippine Navy, Good Ambassador ng Cultures and Arts, patuloy na nagpapalaganap ng kanyang sining, nagtataguyod ng karapatan para sa mga kapatid nating katutubo. Baez Jennifer Lipayen C. Buglas, Chairperson ng National Commission for the Indigenous People o N C I P, isang katutubong tumindig at patuloy na lumalaban para sa karapatan ng mga kapatid nating katutubo sa bansa. Palakpakan po natin. Attorney Persida Rueda Acosta, is Chief ng Public Attorney's Office, matapang at tumitindig sa karapatan, hindi lamang sa mga kababayan, kundi sa karapatan ng bawat Pilipino. Colonel Francel Padilla, kauna-unahang spokesperson ng The Armed Forces of the Philippines, tagapagsalita ng Hukbong Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ma'am. Pwede ba tayong tumayo, ma'am? Palakpakan po natin. Police Brigadier General Portia Manala, Director of Women's and Children's Protection Center, ang kauna-unang female general ng Philippine National Police. Palakpakan po natin. <laughs> Senator Cynthia Villar, mas kilala sa kanyang campaign na Miss Hanep Buhay, isang patunay na walang pinipiling kasarian at estado sa buhay ang tumitindig at magsilbi sa ating bayan. Palakpakan po natin si Senator Cynthia Villar.
Kinakabahan ako dito. Ayan, Tourism Secretary Christina Garcia Frasco. Department of Tourism, isang babae nagtataguyod ng tunay na kagandahan ng ating bansa at bilang isang uh, babaeng nakahandang ipagmalaki ang pagiging Pilipina sa ating bansa. At sa lahat po ng mga babae nandito, congratulations po sa inyong lahat. Lahat naman po kayo ay uh, hero para sa amin. At lagi lang po namin pinapaalala sa lahat po ng Gawad Pilipino Awardee, hindi po nakukuha sa ganda ng plake at kinang ng plake na binibigay namin. Yan po ay karagdagang obligasyon sa inyong balikat na meron pa ho kayong ipagpapatuloy na obligasyon sa inyong ginagawa sa inyong larangan. Mabuhay po tayong lahat. And congratulations po.